Hello everyone! Welcome back again to my channel. In this video ay gagawa tayo ng breakfast. By the way, good morning to all who's watching in this video. Yan, ito lang yung breakfast ko guys. Hiwain muna natin siya ng kalahati at saka lagyan natin siya ng butter sa gitna. Yan. Hiwain natin siya ng hiwa ng hiwa, hiwa. <laughs> And then, lagyan natin yan ng butter guys. Ayan, ang bagal ko kasi naghiwa ng tinapay. Ayan, lagyan natin ng butter. Yung butter namin, konti na lang. Konti na lang, malapit na siya maubos. Yan. Dalawang slice ang ilalagay natin sa tig-isang tinapay. Pagkatapos niyan guys ng butter, lagyan natin yan ng yang sa gilid, nakita nyo yan, garlic spread. Ayan yung ilagay natin. Ano yan siya mga guys, garlic at saka cheese. And then may yung dahon, hindi yan coriander. Nakalimutan ko ng tawag ng yung mabango na mga guys, yung dahon panglagay ng pasta. Ano bang tawag nun? Nakalimutan ko. Ayan, lagyan natin siya. Hindi masyadong marami ang ilalagay natin mga guys kasi siya maalat pag sobrang dami. Yung cheese niyan mga guys is maalat siya. Pagkatapos nun mga guys, nilalagay ko siya sa oven. At ngayon ay gagawa tayo ng coffee. Yan mga guys, naputol yung video. Ayan, chip blend. Chips blend. Yung coffee natin yan. Yun ang coffee natin ngayon. And yan. Tsaka lagay natin dyan sa ating cup or mug. Yan. Tapos, lagyan natin siya ng mainit na tubig. Yung mainit ko na tubig mga guys, nilagay ko dyan. Dahan-dahan lang siya mga guys kasi siya, mapuno yung lagayan ng, ay yung bag ng coffee. Yan. Marami ang nilagay ko na tubig mga guys kasi yan na kape is masyadong mapait.
Yan, hanggang, ayan, dinagdagan ko pa siya mga guys kasi konti pa yung ano. Yan. Bilisan mo na, Inday. Ang tagal mong mag-ano <laughs> lagay. And then, pagkatapos niyan, lagyan natin ng creamer. Creamer. Tanggalin natin yung bag ng coffee. Kuha muna tayo ng spoon. Parang ang bagal ko naman. <laughs> Ang bagal ko, kakatamad pa naman mag voice over yan. And then, yan yung creamer ko. Coffee mate yung lagayan, pero yung sa loob mga guys is milk. Bear Brand. Ayaw ko sa coffee mate mga guys kasi ano, masyadong mataas yung acid ko pag inano ko sa coffee is a coffee mate. And then, mag-add din tayo ng sugar. So, kukunin ko na yung tinapay natin. Tapos na siya. Ano ko na lang, ano ko siya mga guys, 5 minutes sa oven. Ayan. Sobrang sarap yan mga guys. Try nyo. Try nyo din, ayan. So, let's eat breakfast, guys. And thank you for watching. Bye-bye.